Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Al-Qiyamatus Sugra, tiyatalakay na natin yung pagkakatalaga sa posisyon ng pamumuno doon sa mga tao na hindi naman karapat-dapat dito. Ayon doon sa hadith, idha duyatil amana fantadiris sa'a, kapag nawala ang amana, hintayin mo na ang araw ng paghuhukom. At ang amana na tinutukoy dito, siyempre, yung uh, pamumuno. Dahil ito yung pinakamalaking amana. Mas malaki ang amana na ito kaysa sa amana, kumbaga sa pagitan ng dalawang tao sa mga personal na bagay. Kasi yung mga bagay-bagay na uh, may kinalaman sa estado, mas malaking pananagutan nito. Katulad na natalakay natin nung nakaraan, ang pagnanakaw sa estado ay mas malaki ang pananagutan nito kaysa sa pagnanakaw sa individual. Ba, merong tao, ninakawan niya yung isang private na individual, ang kanyang kasalanan ay doon lang sa ninakaw niya na bagay, sa individual na yon. Pero kapag ang tao ay nagnakaw sa gobyerno, bawa ninakaw niya yung takip ng manhole, di ba? Ang kanyang pananagutan doon, siyempre pagkawala ng takip ng manhole at pananagutan niya sa lahat ng merong ambag doon sa takip ng manhole na yon, at pananagutan niya sa bawat mapipinsala sa pagkawala ng takip ng manhole na yun. Pag walang takip yung manhole, iiwasan niyo ng mga sasakyan, nagkakatraffic. O pwedeng may mahuhulog pa dun, madidisgrasya, may mamamatay. Sa malaki ang pananagutan doon. Kaya hindi pwedeng kakatwiran nino man, halimbawa, sasabihin niya, meron siyang ambag sa estado sa pamagitan ng binabayaran niya ng mga taxes, ng mga buwis. Kaya pwede siya magnakaw sa gobyerno. Katwiran yan palagi ng mga tao. Meron naman akong ambag dito, kinukuha ko lang ang ambag ko. Hindi ganon. Una, hindi makatarungan yung kanyang pagkuha ng kanyang ambag dahil hindi naman siya entitled dun eh. Pangalawa, paano niya nalaman kung ang kinuha niya ay sapat lang para doon sa ambag niya? Eh most probably sobra-sobra pa yung nakukuha niya kaysa doon sa iniambag niya. Siyempre doon sa mga nabanggit natin kanina. Malaki ang panunagutan ng pamumuno. Tanga lang, gago lang, bobo lang ang ipagpipilitan niya ang kanyang sarili sa posisyon ng pamumuno. Kaya nga marami sa mga sahaba, nung panahon na ng mga fitna, ng mga kaguluhan, hindi na sila nakikialam sa pamumuno. Sina Abdullah bin Omar, Abdullah ibn Abbas, hindi na sila nakialam sa mga panahon ng pamamahala ng Umayyah, hindi na sila ah, nakikialam doon. Kasi dumating na nga ang panahon ng mga fitna at dumating na ang panahon ng pamumuno ng mga tao na hindi karapat-dapat mamuno. Panahon pa ng mga sahaba, may nabubuhay pa ng mga sahaba, nangyayari na yun. E paano pa ngayon? Mas matindi ngayon at maaring palala pa ito ng palala. So nailarawan dun sa nakaraan natin pagtalakay, yung iba't ibang mga katangian ng mga pinuno na ito na hindi karapat-dapat sa pamumuno pero pinagpipilitan nilang kanilang mga sarili sa pamumuno. At sila nga itong mga tao na namumuno dahil lamang sa pagnanasa na mamuno, hindi dahil sa pagmamalasakit o hindi dahil sa sila nga ay kabilang doon sa ahlul hal wal aqd, na sila ang mga tao na mayroong kakayanan sa pamumuno na ito. Wala, gusto lang nila ng pamumuno dahil sa prestige, dahil sa impluwensya, dahil sa kapangyarihan, pera, at ano pa mang may kinalaman sa pamumuno. At itong napagtibay nga sa kasaysayan. Kaya nga sa isang hadith na binanggit dito, iniulat ito ni Abu Dawud, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satakunu umara fatu'arrifuna wa tunkirun. Darating ang mga pinuno na magugustuhan ninyo ang kanilang mga ginagawa at hindi ninyo magugustuhan ang iba naman sa kanilang mga ginagawa. Faman kariha bariun. Sino man ang mamuhi sa masamang ginagawa ng kanilang pinuno, siya ay walang kinalaman dito. Siya ay inosente rito. Ibig sabihin, dito na rin magiging applicable yung hadith, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Sino man ang makakita sa inyo ng munkar, baguhin niya ito sa pamagitan ng kanyang kamay. Fa in lam yastati' fa bilisanihi. Kung hindi niya kaya sa pamagitan ng kanyang dila, sa pagpapayo, sa pangangaral. At kung hindi niya kaya, kasi nga nabanggit natin nung nakaraan, di ba? Yung mga pinuno na hindi karapat dapat mamuno, isa sa mga katangian nila, ayaw nilang tumanggap ng payo.
So paano mo papayuhan yun? Hindi mo yun mapapayuhan. Kaya nga, fa'illam yastati fabikalbihi. Kung hindi niya kaya na ito ipayuhan o pangaralan, ay gawin niya ang pagbabawal na ito sa munkar sa pamagitan ng kanyang puso. Ibig sabihin, kamumuhian niya ang munkar na ito. At syempre, pwede rin na mananalangin siya para sa pinuno, para ito'y maging matuwid, inshallah. Para maging matuwid, inshallah. Na sino man daw ang mamuhi sa masamang gawain ng pinuno na ito, siya ay inosente rito, inshallah. At wala siyang pananagutan dito. Ibig sabihin din, kapag mayroong masamang ginagawa ang pinuno at wala kang kakayanan na baguhin ito, o wala kang kakayanan na pangaralan yung pinuno, ba si Manong, huwag ka na lang matuwa sa kanyang mali na ginagawa. Parang kanina, pag-usapan na naman namin yung pinipilit niya yung sementeryo eh. Kontakin daw si Robin. Sabi ko, sige, pwede mo naman kontakin kung gusto mo talaga. Sabi niya, gustong gusto ko. Eh, sige, gawin mo. Pero wala akong kinalaman dyan. Wala kaming kinalaman dyan sa gagawin mo. So, hindi pwedeng yung tao, uh, kumbaga ay oo na lang ng oo sa masamang pinuno o maling ginagawa ng pinuno. Kung meron nga siyang kakayanan. Pero kung wala kang kakayanan, at least huwag ka na lang matuwa doon sa kanyang pinaggagawa. Huwag ka na lang matuwa, bagkus ito'y kamuhian mo sa iyong puso. Waman ankara salim, at kung sino man nga ang kikilala ng gawain nga na ito ng masamang pinuno ay masama, siya ay ligtas insyaAllah sa pananagutan. So ito yung practical na aplikasyon ng hadith na yon ng man ra'a minkum munkaran. Sino man sa inyo makakita ng munkar, makasaksi ng munkar, babaguhin niya ito ayon sa kanyang kakayanan, ayon sa kanyang estado o kalagayan sa lipunan. At yung sinasabi ko, ang social dynamics sa pagitan ng iba't ibang mga antas ng pamumuno, maaring may pagkakapare-pareho. Maaring may pagkakapare-pareho. So lahat ng masasamang pinuno, masamang khalifa man yan, masamang gobernador, masamang mayor, masamang barangay chairman, masamang tanod. So pare-pareho yung pag-unawa natin sa kanila na sila ay ating haharapin sa pamagitan ng pinakamatalino na paraan na magdudulot insyaAllah ng pinakamaraming kabutihan at mag-aalis ng pinakamaraming kasamaan. Ngayon, kung Ang pangangaral mo o yung, di ba, pipigilan mo yung pinuno, di ba, na gumawa ng mali. Halimbawa, mag-aaklas yung mga tao. Kung ang pag-aaklas na ito ay magdudulot ng mas malaking kaguluhan, magiging haram ang pag-aaklas na yun. Hindi nila yun dapat gawin. Hindi nila yun dapat gawin. Kasi kung halimbawa, oh, malupit nga yung pinuno, meron siyang mga pinapakulong. Pero totoo niyan, wala naman siyang pinapapatay. Pero nung nag-aklas kayo, libo-libo na yung namatay tuloy. At marami tuloy ang nagutom. O di yung ginawa nyo ang nagdulot ng mas malaking pinsala sa mga tao kaysa doon sa masamang pinuno na nais ninyo na tanggalin o palitan. At yan ang nangyari. Madalas, mas madalas na nangyayari sa mga pag-aklas na nangyari sa kasaysayan ng mga Muslim. Ang mga nag-aklas, magtagumpay man sila, nagiging mas masahol pa sila doon sa kanilang pinalitan. Nagiging mas masahol pa sila doon sa kanilang pinalitan. Yung sample palagi ng mga ulama, nang nag-aklas ang Abbasiyah laban sa Umayyah, tingnan niyo yung nangyari sa Abbasiyah. Sa panahon ng Abbasiyah, naglitawan actually yung mga Jahmiyyah, Mu'tazila at iba pa. Ang Umayyah, abala sila sa jihad. Abala sila sa jihad. Eh, ganun din naman ang Abbasiyah. Pero abala sila sa jihad na kumbaga nangyayari pa rin sa panahon nila yung pakikibaka laban sa kuffar at matibay ang kanilang paninindigan sa akida. Kaya nga, ang marami sa mga digmaan ng Umayyah laban sa Khawarij, laban sa Shia, at iba pang mga ligaw na sekta. Bawa nga niyan si Abdurrahman bin al-Ash'ath, yung nakwento ko sa inyo na uh, nag-aklas kay Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Yung huling misyon niya, isa sa mga huling misyon niya na ginawa, na kinilala siyang bayani doon, yung gera niya laban sa Khawarij. Yung gera niya laban sa Khawarij. Pero yung mga Abbasiyah, wala na, naghalo-halo na yung akida ng mga tao nang sila na yung namahala. At sa panahon nga ng Abbasiyah, nabuo yung tinatawag na Darul Hikmah. Ito na nga yung isang center sa Baghdad na dito nila tinipon yung mga aklat ng mga Romano, ng mga Griego at iba't ibang mga sibilisasyon. Tinranslate nila sa Arabic at kinuha ng mga tao ang mga pilosopiya na ito, inilagay sa Islam, kaya ito rin ang nagdulot na pumasok sa Islam yung mga mapanira ng mga ideolohiya ng mga hindi mananampalataya. Na mula roon, naglitawan na nga itong mga Jahmiya, Mu'tazila at iba pa. Bandang huli, kinampihan pa ng Khalifa yung mga Sumunod kay Harun ar-Rashid, lalong-lalo na yung mga nagpahirap kina ni Imam Ahmad. At actually marami pa silang mga scholar na ipinapatay. Si Imam Ahmad, alhamdulillah, hindi nila na ipapatay. Inano lang nila, kinulong at tinorture. Pero matindi talaga yung mga Abbasiya, napakasahol nila ng mga Muslim kung ihahambing sa Umawiya. Maraming kaguluhan sa panahon ng Umawiya. Diba doon sa panahon ng Umawiya, namatay si Al-Hussein, namatay si Abdullah bin Az-Zubair. Pero yung paglaganap ng mga ligaw na sekta nangyari sa Abbasiya. Yung nga, sino man ang mamuhi sa kasamaan ng pinuno, wala siyang pananagutan dito. At sino man ang kumilala na masama nga ang ginagawa ng pinuno na ito, ligtas siya rito, inshallah. Ibig sabihin, hindi siya pananagutin. Walakin man radiya wa taba'a lam yabra. Subalit sino man ang nalulugod sa masamang ginagawa ng pinuno at sumusunod pa nga rito, hindi siya magiging ligtas sa pananagutan dito. Hindi siya magiging ligtas sa pananagutan dito. Kaya ito yung isa sa mga magagandang aral para sa mga tao, lalong-lalo na na napapailalim sa pagsubok ng kanilang mga pinuno. Maaari tayong sumuway o hindi sumunod sa pinuno. Maaari. Kasi la ta'ata fil makhluk fi ma'siyatil khaliq. Walang pagsunod sa nilikha kung ito naman ay mangangahulugan ng pagsuway sa tagapaglikha. Maaari tayong hindi sumunod. Pero syempre, sabihin natin ito sa pinakamainam na paraan ng pagsasabi. Halimbawa, si Manong, oh, sinabi ko ganun. Sige, gawin mo yan, pero wala akong kinalaman dyan. Eh, sinabi ko pa rin sa kanya ng maayos. Hindi ko sinabi, gago ka ba? <laughs> Hindi ko siya ginanon. Taga ka ba? Ba't ka pupunta dyan? O ano, makikipag-chokaran ganyan kay, ano, kay Robin? Hindi. Ayusin niyo rin. <laughs> Ewan ba dyan? <laughs> Hmm. Alam naman niya eh. Sa isa pang hadith, iniulat ito ni Imam Ahmad at ni Imam At-Tabarani, ni Ibn Majah at iba pa. Mula kay Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayakunu alaykum umara yuakhiruna as-salata an mawaqitiha.
Wa yuhaddithuna al-bid'a. So darating sa inyo mga pinuno na ipagpapaliban nila ang sala sa tamang oras nito. Ibig sabihin, lampas-lampas na talaga sa oras. Yung Maghrib gagawin nila, panahon na ng Isha at iba pang mga katulad nito. At sila raw ay magpapasok sa relihiyon na ito ng mga bidaa. Ng mga bidaa. Yun nga. Sinasabi ng mga scholar, naging mas masahol ang Abbasiyah. Kasi sa panahon ng Umayyah, dinidigma nila ang bidaa eh. Pero sa Abbasiyah, baligtad, dinidigma nila ang sunnah. Dinidigma nila ang sunnah. Kaya nagtanong si Ibn Mas'ud daw kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa kayfa asna? Anong gagawin ko pag nangyari yan? Qala, tas'alni yabna Ummu Abdin kayfa tasna? Tinatanong mo ba ako o ikaw na anak ng ina ng alipin? Kumbaga, yun yung tawag niya kay Ibn Mas'ud. O Ibn Ummu Abdin, tinatanong mo ba ako kung anong gagawin mo? Sabi niya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata liman asallaha. Walang pagsunod sa sino man na sumusuway kay Allah. Ibig sabihin, hindi ka susunod doon. Tataliwasin, tataliwasin mo yun. Pero siyempre, inuulit natin, hindi porke tinataliwas mo ang pinuno na gumagawa ng masama ay nag-aaklas ka na. Magkaiba yun. Yun ang dapat na umpisa pa lang ay naiintindihan ng Muslim. Hindi porke sumuway siya sa masama ay nag-aaklas na siya. At siyempre, hindi porke yung tao oo ng oo doon sa pinuno ay hindi na rin siya nag-aaklas. Kasi may mga ganun din eh, oo ng oo sa pinuno tapos kung hindi pinagbigyan, nag-aklas. Oo ng oo kahit sa masama at kung hindi pinagbigyan ay nag-aaklas. So hindi masama o hindi pinagbabawal na susuway ang tao sa kanyang pinuno na nag-uutos ng masama. Meron ako naalalang hadith, nabanggit yun dun sa ano eh, dun sa tinatranslate kong libro. So minsan daw yung mga sahaba, merong isang ansar na ginawang pinuno nila. At yung pinuno nila, inutusan sila na magtipon ng panggatong sa isang lugar. At ang napaliyab na nila yung mga panggatong, inutos ng pinuno na tumalon sila sa apoy. At hindi nila yung ginawa. At sinumbong nila yun kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tama ang kanilang ginawa. Walang sino man ang pwedeng mag-utos sa iyo na magpakamatay. Kaya walang sino man ang pwedeng mag-uutos sa iyo na ipagpaliban ng sala at iba pang katulad nito na yun nga, doon sa natalakay natin nung nakaraan, di ba? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pag may ganitong pinuno, ang sala ninyo kasama siya ay gawin ninyong nafila.
Sunnah. Mauna na kayo magsala sa tamang oras nito. At kapag nagtawag na siya ng sala, magsala kayo kasama siya. Pero ang intensyon ninyo, sunnah. Pero hindi dalawang rakaah. Ah, kung maghrib, tatlo. Kung isya, apat. Okay? Hindi porke sinabing sunnah, dalawang rakaah lang. Ibig sabihin, yung intention mo, ganun pa rin. Uh, sunnah lang. Pero gagawin mo siya sa panong ginawa ang maghrib o isya. At iba pa. So dito dinagdag, wanulahidu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam ya'dan bil khuruji ala usatil hukam. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi niya pinahintulutan na mag-aaklas ang mga Muslim laban sa pinuno kahit ito ay suwail, kahit pa ito ay suwail. Katulad ng nababanggit ko yung iba't ibang maraming mga anyo ng suwail na pinuno na inabutan ng mga sahaba. Diba? O ng mga tabi'in. Si Al-Walid bin Utbah, ay bin Uqba, Al-Walid bin Uqba, na naging gobernador ng Kufa. Sinunod yun ng mga sahaba. Hindi sila nag-aklas sa kanya kahit lasinggero yun. Sila Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hindi, hindi sila nag-aklas kay Al-Hajjaj. At iba't iba pang mga masasamang pinuno. Kasi sila yung pinaka nakakaalam sa sunnah. At ipinagbawal nga talaga ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun nga, ipinagbawal niya ito. Lima yatarattabu alal khuruji alaihim minal fitani wasafkid dima. Ipinagbawal ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil ang pag-aaklas sa mga pinuno ay magdudulot ng mas malaking fitna at pagdanak ng dugo. Nung nakaraan nabanggit ko sa inyo, di ba, na si Sheikh Omar al-Ashkar, pinagbibintangan ng pagiging member ng Muslim Brotherhood, ng Ikhwanul Muslimin. Pero sa totoo lang ngayon, dito, itong sinasabi niya na ito ay taliwas na taliwas sa doktrina ng Muslim Brotherhood. Kasi sa kanila, halal ang mag-aklas. Kaya nga tinatawag nilang Arab Spring, yung sabay-sabay na pag-aaklas ng mga bansang Arabo noong twenty eleven, twenty twelve. Sabay-sabay yun sila eh. Syria, Egypt, Tunisia, Yemen, lahat sila sabay-sabay na nag-aklas. Pating iba pa na naagapan lang ng mga gobyerno nila. Ang mga nagpasimuno nun, yung mga tao na nagpapahintulot ng pag-aaklas. Pero mashallah, si Sheikh Omar al-Ashkar, alhamdulillah ngayon mapagtitibay na natin, hindi siya ganoon. Hindi siya nagpapahintulot ng pag-aaklas laban sa mga pinuno kahit sila ay uh, sumusuway kay Allah. Hindi natin sila susundin, pero hindi tayo mag-aaklas sa kanila. Hindi tayo susunod sa kanilang ginagawang masama, pero hindi tayo mag-aaklas sa kanila. Kasi nga kung mag-aaklas sa mga tao, maaring may mas masahol pa na mangyayari. Maaring may mas masahol pa na mangyayari. Kaya pagtiisan natin minsan yung mga bagay-bagay. Kaya madalas pag napag-uusapan natin si Manong, lagi ko sinasabi sa inyo, pagtiisan na natin yan kasi kung tutusin, mas mabuti na yan yung, siya yung pagsubok sa atin kaysa yung ibang pinuno. May mga pinuno mas masahol pa dyan, mas matindi pa dyan na mga pinuno. Kaya pagtiisan natin. Parang ano yan eh. Minsan kasi na, nagmumuni-muni ako habang nagda-drive ng tricycle eh. Di ba minsan maabutan ka ng ulan? Isipin mo, bibilisan mo yung takbo mo para hindi ka abutan ng ulan. Pero hindi pala. Sa, so, sa pagmamadali mo tuloy na tumakbo, papunta ka tuloy doon sa kung saan nanggagaling yung ulan. Di ba? Inisip mo, bibilisan ko para hindi ako maabutan ng ulan. Eh yung ulan pala, galing doon sa pupuntahan mo, hindi lalo ka na ulanan. So minsan may mga bagay na yun nga, wala kang control, tanggapin mo na lang. Kasi kapag pinilit mong baguhin, mapapasama pa. Mapapasama pa. So ito yung hikmah sa pagbabawal sa pag-aaklas. Matatalakay din natin yan yung tungkol sa mga pag-aaklas, inshallah, doon sa jihad. Isisingit natin yun doon, yung usapin na yun, tungkol sa pag-aaklas. Kasi yan ang, yun nga, pangunahin na doktrina ng Ikhwanul Muslimin at yung mga, yung Khawarij, di ba yung ISIS, inihimok nila yung mga tao na mag-aklas laban sa kanilang mga pamunuan, yun ay ipinagbabawal. So mashallah, dito nakikita natin na si Sheikh Omar al-Ashqar rahimahullah, malinaw ang kanyang akida na siya nga ay nakakapit sa manhaj ng Salafiyya pa rin sa usapin na ito lalong-lalo na. Alhamdulillah. Hada idha kanu akhidina bi syariatillahi ala wajhil umum. So hindi pwedeng mag-aaklas ang mga tao kahit sa suwail na pinuno dahil maaari magdudulot pa ito ng mas maraming fitna at pagdanak ng dugo. Hanggat ang pinuno na yon ay nakakapit sa batas ni Allah sa pangkalahatan, hindi tayo mag-aaklas sa kanya. Hanggat hindi nga siya nagiging kafir sa madaling salita. Yung sinasabi ng mga scholar, hanggat hindi siya nakakagawa ng kufur, hindi tayo pwedeng mag-aaklas sa kanila. Kasi hindi naman pwede magiging pinuno talaga ng mga Muslim ang kafir. Kaya kung pinuno, hindi naman kafir, mahalin natin siya. Mahalin, maging tapat tayo sa kanya, maghangad tayo ng kabutihan para sa kanya, magpayo tayo kung meron tayong pagkakataon na magpayo, makipagtulungan tayo kung meron tayong pagkakataon na makipagtulungan. At gayon din, Panghuli na pala ito. Iniulat sa Sunan An-Nasa'i, iniulat ni Imam An-Nasa'i at ni Ibn Hibban. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satakunu ba'di hunatun wa hunat. Darating paglipas ko yung mga bagay-bagay na hunat na susundan ng hunat. Hunat, ibig sabihin mga bagay-bagay na sablay, wala sa ayos, mali, lihis, ligaw, mga ganung bagay. Faman ra'aytumuhu farakal jama'ata, sino man sa inyo makakakita ng tao, ng Muslim, na lumalayo sa jamaah, o yuridu an yufarrika amra ummati Muhammadin kainan man kana faktulu. So paglipas daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makakita kayo ng mga pagkakamali, mga sablay, lalong-lalo na sa mga pinuno. Pero sino man sa inyo makakita ng mga tao na pag-ihiwa-hiwalayin niya yung jamaa, kumbaga pag-aaway-awayin niya, o nanaisin niya na pagwatak-watakin ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kahit ano pa ang kanyang ginagawa o kahit sino pa man ang gumagawa nito, faktuluhu. Ibig sabihin ng faktuluhu dito, patayin ninyo. Pero sa mas malawak pa na kahulugan nito, labanan ninyo, pigilan ninyo. Huwag ninyong kakampihan, huwag ninyong kukonsintihin. Huwag ninyong kukonsintihin. Fa inna yadallahi ma'al jama'ati. Dahil ang kamay ni Allah ay kasama ng jamaah ng mga Muslim. Wa inna syaitana ma'aman farakal jama'ata yarkud. At si Satanas ay kasama ng sino man na tumatakbo palayo mula sa jamaa. Ibig sabihin, nagmamadali na lumayo sa jamaa o nagmamadali na pagwatak-watakin ang mga Muslim, wal-iyadu billah. So ito yung katotohanan tungkol sa bagay na ito. Magkakaroon ng mga masasamang pinuno, mga incompetent na pinuno, pero anong gagawin natin? Ito ang simpleng sagot. Hindi tayo mag-aaklas. Susuwayin natin siya sa masamang ginagawa niya, pinapagawa niya, o inuutos niya, pero hindi tayo mag-aaklas, hindi tayo magre-rebelde. Maghahangad tayo ng reforma sa iba't ibang mga paraan ayon sa kakayanan natin. Magpayo, mangaral, o kung hindi talaga kaya, kamuhian na lamang natin sa ating mga puso at mawalan tayo ng kinalaman sa mga ito, insyaAllah. So ganito namumuhay ang Muslim sa isang lipunan, insyaAllah. Na hindi tayo bara-bara sa mga bagay-bagay, alhamdulillah. Yung pagkaklas, insyaAllah, matatalakay pa natin yan ng mas malalim. Uh, siguro dun sa jihad, baka mababanggit yun doon o isisingit natin doon, insyaAllah. Kasi yung susunod ng talakayin dito ay ang paglaganap na ng mga fasad sa mga Muslim. Mga fasad, ibig sabihin, yung uh, mga kasamaan, mga kasiraan, at maaaring ito ay fasad unang-una sa akida o maaring fasad sa politika, sa ugali, at iba't iba pang mga bagay na siyempre nagdudulot ng pinsala sa mga Muslim. Pag-aaralan natin ito para mapangalagaan ng ating mga sarili, una at higit sa lahat, hindi para maging mapanghusga, inshallah. Tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.